Wala pong jurisdiction ng ICC. Walang jurisdiction. Bakit po? Ito po yung itinatago nila sa inyo. Tayo po ay nag-withdraw sa Rome Statute Marso 2018. Sa tuntunin po ng ICC, kailangan po ay meron pang isang taon bago magkaroon ng effectivity yung withdrawal. Sa makatwid, March 2019, effective na po yung withdrawal sapagkat isang taon na po ang nakaraan. Ang pagkakamali po ng prosecutor ng ICC, nung siya'y humingi ng authorization, lagpas na po, effective na po yung withdrawal. Ito po yung ayaw nilang aminin. Hindi na kailanman dapat nag-cooperate ang pamahalaan sapagkat effective na yung withdrawal ng ating bansa sa pamamahala ng ICC. Bakit nagpakasangkapan ang ating bansa? Dahil lang sa politika.